Abot-abot ang pasasalamat ng mga Eastern Visayas Mayor kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dahil yan sa ipinamahagi na bagong ambulansya o patient transport vehicle sa kanilang rehiyon. Sa pangunguna ng Pangulo, higit isang daang P T Vs ang naipamahagi sa buong bayan sa lalawigan. Ayon kay Tunga, Leyte Mayor Rainbert Costello, malaking tulong ang mga P T V para sa mga mabilis na pagbiyahe ng mga pasyente ng kanilang bayan. Binigyan diin naman ni La Paz Mayor Joel Cinco ang kahalagahan ng pinalawig at abot kamay na public health care sa kanilang mga residente. Lalo't ayon kay Northern Samar Governor Harris Ongchuan, matagal nang request ng mga L G Us ang mga ambulansya. Nabatid na karamihan sa mga benepisyaryo ng mga bagong ambulansya ay ang mga bayan mula sa mga liblib na lugar sa rehiyon.
Uh, on behalf of the people of Northern Samar, no, uh, nagpapasalamat po kami sa ating uh, mahal na Pangulo, Ferdinand uh, Bongbong Marcos, sa twenty-two, no, na patient transport vehicles po na natanggap po ng aming mga ng aming twenty-two na municipalities po, no. Uh, malaking tulong po ito sa aming lalawigan, especially to our uh, L G Us po, no, kasi some of our L G Us po, no, uh, mga tatlong oras pa po ang binabiyahe papunta po sa capital town of Catarman, wherein nandun po yung aming uh, Northern Samar Provincial Hospital.